Gaano kalaki ngayon sa tala ng Department of Agriculture, sa mga paunang tala po ninyo, ang pinsala ng Bagyong Aghon dito sa mga regions na dinaanan nitong kauna-unahang bagyo na pumasok sa Pilipinas, Asec Arnel?
Ngayon ay ongoing yung ating ground validation ng epekto ng damage. So, unang bagyo ngayong taon, ang Bagyong Aghon. At ang tinitingnan natin ngayon ay meron tayong paunang pagtaya ng standing crop na pwedeng tamaan or apektuhan itong bagyo, lalo na in particular sa Bicol region at sa Eastern Visayas. So sa lawak ng Bagyong Aghon ay tinataya namin na posibleng apektuhan mga 21,000 hectares ng palayan at maisan natin. Karamihan nito ay palayan, nasa more than 20,000 at mga 500 hectares yung ating maisan. Bagamat ito ay unang pagtaya, so malalaman natin kung gaano talaga yung actual na apektuhan. Kasi karamihan naman ng ating mga palayan ngayon ay naka-harvest na. So ito karamihan ay yung mga early planters natin for both the rice and corn. So we will determine that in a few days, Ray.